Ginagawa niyo dyan? Nag-ano lang? Wala, nagbibisikleta. So ayan guys, napadaan tayo dito. Hindi ko akalain ano. Dito sa mga taga ng Barangay Poblacion, baka naman. Tingnan niyo yung kusihan ninyo, oh. Ayan, kita mo. <laughs> So ayan guys, dito na ako sa simbahan. At siguro dito ko tatapa. Wow. Lalim nito. Wow, kaya tayo dito. Pasaka, pare! Ay!
Ay, bibili pa ako.
Putay na kagabi. Umuwi kami.
Pare, sa kanigba, Bisoy.
Ay, alas 12 yata eh.
Kaya kagan.
Ha?
Kaya kagan.
Oo, di pagkatapos, lagi naman na eh.
Pagkatapos ng garo. Lagi kay Bisoy ang ano,
Hindi, iba-iba pa ikaw.
Kailan ba yung practice ko ni Sabado?
Parang.
Maglalaro na ako, manghihiram muna ng sapatos kay Ba.
Tatakot-takot na rin ko siya lara eh. Walang pas muna.
Oo,
Wala din eh. Papunta lang din sa bungahan doon sa bang.
Oo, oo.
Kakaunti sa sakit din.
Oo nga.
Sige, pare.
Oo, oo.
Wow. Naani na kasi dito yung tubo. Pag tagtubo, eh, yung lugar na to, masukal. Pero pagka ganitong harvest na, ayan, ganda ng parang. Ayan, sa kabila. So, ganda ng bahay. Oh. Linis na.
So, oy. Kaya lang masarap mag-bike kasi dito. Walang masyado. <laughs> So, yeah. Sarap ng simoy ng hangin. May tambayan dito ah. Magandang tambayan to. May mga nakatambay dito sa mini bridge ah. Ginagawa nyo dyan? Nag-ano lang? Ala, nagbibisikleta eh. Di makapaglaro eh. Di din eh. Ayos sa inyong tambayan ah.
Wala, dapat kami doon. Eh. Hindi, nakakita.
Maganda nga tumambay din. Ito lang kasi nung sasakyan. Tapos sarap pa simoy ng hangin.
Kailangan?
Oo. Haahon lang ako sa bang. Tapos pabalik na.
Hindi nila.
Hindi, doon sa highway na. Mas madali eh. Di pagpasok mo din eh. Kaliwa. Tapos ang baba mo doon na sa may... Anong uno?
Shooter nga.
Oo, sa may uno.
Uno fuel.
Tapos akyat ka na lang. Yun lang mahirap. Medyo patakyat.
May ahon nga doon.
Ikasarap dito ng kwan paghapon.
Oo, mga aliwala.
Dito lagi kinaikot.
Mapako. Oo, pagka ako na ako din nila nagkuhan. <laughs> Siya, iwan ko muna kayo dyan. Napakaganda ng inyong ko na nature tripping yan oh. <laughs> Sige, sige. Ay. Sige, sige. Ganda na nakuha. Di ba? Ayan. Wow, sarap ng Diyos din eh. Oh. Ang ganda nung may ano, poultry. Piggery. Tapon. Piggery.
Ganda na dito ah. Paray! So, February 3, dito gaganapin yung tawag dito. Yung motor trike show at motor. Dito daw. Ayun oh. So, pwede palang pumasok ng Sierra Hills eh. So, try natin pasok ito guys. Para labas natin doon sa may pag-ahon oh. May daan eh. Try natin puntahan. Wow, ang ganda dito ah. Ngayon lang ako napasok dito. Shit. Ang ganda pala ng view dito. Ayun oh. Wow. Ay, tignan ng konting oras. Ang ganda kasi dinibelo pala to. So magandang hapon mga kapanalig. Ayan, dito ako ngayon sa Sierra Hills. Dito sa lugar namin sa Ibaan. So look at this. Oh, ang ganda ng view. Wow. Yan. Subdivision to eh. Actually, ano, yung mountains nandun sa kabila. Ayan. So, ito ay subdivision. Hindi ko lang alam kung that time kasi parang entitled lang to sa mga nagtatrabaho sa Kapitolyo that time. I don't know kung ito ay pwede nang ipagbili sa mga ordinary or not employed dun sa government, ano. But, ang ganda pala dito. So, nilinis nila. Ayan o, nagkaroon ng paglilinis. Nandito ako sa ibabaw ngayon. Oh, hindi mo maiisipin na dito sa lugar ko merong ganitong views, oh. Ayan guys, oh. Napakatahimik dito. So may dalawa, tatlong bahay na rito, ayun, na nakalagay. So, babagtasin natin ito mga kapanalig. Antayin nyo lang ako. Ano pala dito? Kahapon. Sarap pala ng simoy dito ng hangin, oh. Mga ako, no. So yung iba, dito dumadaan. Ay guys, oh. Ay, ay. <laughs> So ang daming mga manok ko. <laughs> Ganda ng place. Aray ko. Ayan guys, oh. Sinamento na nila tong kabilang side. So, ganda dito ha. Ayan. Palusong lang siya. Pero hindi ganun ka hapit ano, nandito sa kabilang side. Mabigat dun yung ahon dun eh. Pero, eto, may daan dito papunta dun sa kabila. Ayan.
Yun, no? Yan. Medyo paahon to ha. Tadyak na tayo paahon. Sarap pala mag-jogging dito sa umaga. Wow. Ayan. Taas din ah. Wow. Paikot-ikot ka na lang dito. Sarap ah. Oh. So, dito yata gaganapin yung motor show. Highway na tayo. Ha. Simula na ng pag-akyat.
Oh, boss, Rizal.
Ano kang sipag ng kusyan na re?
Gandang hapon po. Ingat, boss. <laughs> Sa kayo galing?
Nagbisikleta.
Sa Ruta.
Nagpapawis ako na. Diyan na. Umiikot ko yung rota ng
Ay.
Hindi meron doon sa February 4. February 4, February.
Padjak. Yung sa Panride.
Ay, di inikot ko, tinignan ko.
Inikat nyo na.
Tinignan ko kung kakayanin ko pa.
Ay, kasi ko.
Ay, wala, napatigil ako paglalaro eh.
Kahit dalawang
Hindi kaya. Malaking kabawasan din. Pagkatapos ng liga din eh, Juan. Itong December eh.
napatigil.
Napatigil ako. Nagkahirap bumalik.
Ay, oo nga.
Kahirap na rin pag nainaman na.
Pagka misingi ako'y nakapagulis dito umaga. Ako'y naligo laang. Ay, may dalawang buti na agad din. Ngaling-ngala ako'y tadyak. <laughs> Ay, hinabol sa tabsan. At ano, ay kalat ang damay take aking binalsanat ng bukas eh pagka <laughs> ay, yan idol ko.
Ay siya. Ayan, sa mga nanonood sa subscriber natin, hari ko siya ng barangay ha. Ay, pero kita mo naman.
<laughs>
<laughs> Talaga napakasipag siya gumagawa eh.
Awa ng Diyos.
Hindi nagkukusa na talagang kanya. Talagang ginagampanan yung kanyang tungkulin ha.
Oo. Hindi kasama sa sinumpaan to kulit.
Talagang wala eh. Oo nga pare eh.
<laughs> Oo nga.
Pero dapat may katulong ka.
Ay, kakaunti naman.
Sige, si Kusela Pao. Siyal!
So ayan guys, napadaan tayo dito. Hindi ko akalain ano. Dito sa mga taga Barangay Poblacion, baka naman. Tingnan niyo yung konsehal ninyo, oh. Ayan, kita mo, oh. <laughs> Ay talagang makikita mo napaka sipag nitong ating bagong tayong konsehal. Dating SK chairman, ngayon ay naging konsehal ng barangay. Kita mo naman yan, may future yan. Saka ko nila sasabihin at i-reveal sa inyo sa mga susunod na panahon. <laughs> So, ayan, nagbabike lang tayo, nirota natin yung padjak. So, babalik ulit tayo. Dito tayo sa bayan. Ayos lang yung padjak, kaya pa natin pala yun. Nagkukan lang tayo. Kumbaga, warm up, warm up. So, pwede pa tayo dumaan sa simbahan. Dito natin tapusin yung vlog natin. Sa simbahan. Ayan. Dito muna tayo. Simbahan. Wow. So yan guys, yung simbahan namin, ang ganda, di ba? So ayan guys, dito na ako sa simbahan. At siguro dito ko tatapusin. Tamang-tamang tunog yung kampana. Ayun.
Ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Binati ng Diyos si Santa Maria.
So, natapos natin yung pagbabike natin. Tamang-tama, Angelus. Dito sa bayan ng Ibaan. So, marami tayong nakitang mga kakilala. Nakakatuwa. So, sa lahat po ng mga hindi pa subscriber ni kapanalig Motorider, please subscribe in my YouTube, Facebook, and TikTok account. Maraming salamat. Magandang magandang hapon. Bye-bye.